So, hello guys. So, shout out sa inyo lahat, sa guys. Uh, ngayon, guys, ang gagawin natin, magluto tayo ng sinigang sa miso, guys. So, ito 'yung mga ingredient natin, guys. No, ipakita ko sa inyo, guys. So, let's go. So, ito 'yung uh, lutuin natin, 'yung isda, uh, 'yung mayamaya, -maya guys. Meron natong uh, miso, guys. tsaka 'yung nor sinigang sa sampalok. tsaka meron ding amustasa, uh, tsaka ito okra. So, meron tayong uh, kamatis, guys. Ito sibuyas tsaka ano guys sa ah, loya tsaka ceiling let's go guys magluto na tayo so yan guys uh, ah, nag ano na tayo apoy so ilagay na natin yung kawali guys yan uh, ah, initin natin sa so yan, bago ilagay natin yung mga ah, sibuyas tsaka yung bawang yan lagyan natin siya ng ano guys uh, ah, mantika kunti yan so ilagay natin yung ano guys yung kamatis Ayan. haluin lang natin kung tule, nga pagkatapos guys, ilagay natin yung uh, yung luya, yan, haluin din natin. Yan, tapos ilagay natin yung uh, sibuyas. Ayan, ihalo na natin yung uh, mga ingredients na yun, guys. So, yan. Napakatapos ah, yan, guys. Ilagay natin yung ah, isda, guys. yeah Pagkatapos natin ilagay ng isda guys, lalagyan natin ng tubig guys. Ayan. Okay. Ayan, ganyang karami na tubig guys. So, pagkatapos lagyan natin ng tubig guys, lagyan natin ng uh, miso guys. Ayan. Okay, yan yung miso guys. Yan yung uh, nakakalapot din. So huwag niyo kalimutan nan guys kaya tinatawag siyang sinigang sa miso. Okay? So ngayon, tapa natin po guys. Ayun, hintayin lang natin na kumulo ulit. Ayun, tsaka natin buksan. So ayan guys, kumukulo na siya guys oh. Ayun. Oh, oh, hindi pa yan tapos na luto guys. Ayan, oh, so yan guys lagyan na natin ng paminta guys yan pamintang durog yan okay diba lalong sumasarap yan guys pagkatapos natin lagyan ng paminta guys ilagay natin yung uh, okra saka yung mustasa guys yan okay so yan iano natin guys ibabad natin sa sabaw yan para malasahan ang lasa ng mustasa. Yes. Tapos yan, guys. Lagyan na natin ng asin. Yan. Tapos natin lagyan ng asin, guys. Ah, lagyan natin ng Uh, magic sarap yan magic sarap okay. yan mas lalong sumasarap so yan guys dahil sa magic sarap na yan Ayan. haluin lang natin wow nakita nyo guys na At tapos natin lagyan ng guys, ah, lagyan natin ng sinigang mix. Ayan, yung sampalok pang paasin yan guys. Ayan. Ayan, ah, naka, yung nakamasarap talaga guys, pang Yung more na sinigang sa sampalok. Ayan guys, oh. So, yan. Oh, wow, sarap nyo guys. gusto kung makatikim kayo nito guys, makalimutan mo yung mga uh, Uh, dati nyo girlfriend uh, <laughs> yan guys so. yan pagkatapos guys lagyan natin ng sili uh, ng green okay. kala ko labuyo yan guys sili green guys so pagkatapos guys takpan natin guys yan So yan guys, luto na siya guys oh. Di ba? So ngayon na natin guys. So masarap to guys no. Yan. Magpupunta na siya. Ayun oh. No. Oh, grabe sabaw. Tikman natin. So, yan guys, sa uh, tikman na natin to guys no. Yan. Ah, masarap guys yan. Good. So maraming salamat sa inyong panonood guys.